Hi guys, turuan ko kayo kung paano ba gumawa ng pattern. Molding PVC pattern. Karamihan kasi ginagamit iba yero. So, hindi makinis pag finishing na eh. Sa mga straight at madadali, kahit lagaring baka na lang. So, pag mga pa-curve, kailangan nyo ng nylon o kaya yung tali ng bigas. Mas maganda sana kung nylon gagamitin nyo. Yung nylon na tela, yung pantay ng sapatos. Kahit anong series pa yan ng PVC o gaano kakapal yan, kayang putulin niya ng nylon. After nyo maputol o mabuo yung design or yung details na ginagawa nyong PVC molding, lihain nyo siya ng sandpaper na 100 o 120. Bahala na kayo kung anong grid sa dalawa. Importante lang naman dyan makinis. Marami akong PVC molding eh, mga kapal. Ang tagal na nito, hindi ko na alam kung 6 years, 7 years. Ang tagal ko na kasi hindi nagawa. Last 5 years ago pa yung huling gumawa ako eh, wala na kasi nagpapagawa. Yung iba nga, hindi ko na alam kung nasaan na, pinag-arbor na. Ayun mga boss, maraming salamat sa panonood. Bye-bye.